Hey guys, good morning ulit. Eto, Bukang Liwayway. Tama ba? Bukang Liwayway. <laughs> Early in the morning. Madaling araw, ito. <laughs> Dito sa Agoo, La Union. So nag-overnight tayo diyan sa may coastal area ng Agoo. At ito, papunta na tayo sa bayan mismo. Puntahan lang natin yung Eagle of the North. Going to Pugo, La Union. Mukhang kailangan natin higpitan yung ano ba yung umiit-it. Yan na yung eagle guys. Dito nga muna tayo. Alright, may napansin ako, ang dami ng nakabike na umakyat. Dito sila dumaan kanina. Let's go sa go. Kakayanin pa kaya 300 yan? Parang may laman pa to eh. Thank you. Lamig ng simoy ng hangin. Yeehaw! Uy, tubig! <laughs> Katakot yan ah. Oh, nagbabalikan na to mga riders na to. Diyos mio, garapon, mukhang hindi pinapasok. Bagsak natin dito, balik din tayo. <laughs> Kasi kung babalik tayo, dadaan na tayo ng TPLEX, uwi na tayo ng Manila kung hindi tayo papayagan sa Baguio. Wala naman akong balak magstay sa Baguio, maglibot dahil lahat na yata ng papasyalan dyan, mga tourist spot na puntahan ko na. Ito, may fog pa dun sa ano. Ang baba ng fog dito. Ito guys, yung kaliwa na to, yan yung papuntang Asin Tunnel.
Mukhang naharang nga kanina yung mga riders. Nagsibalikan na lang sila. <laughs> Ah, wow. Daming uwak oh. Ah, mga uwak. Pugo proper. Kapag galing kayo ng TPLEX, diyan kayo lulusot dito sa bandang kanan. So bali dire-diretsuhin lang natin to. Ang tanong, nasan kaya yung checkpoint nila papuntang Baguio? Ang layo na natin. Ang tanong, nasan ba yung checkpoint nila? Ang layo ng trinavel natin, tapos hindi rin pala tayo papayagan. <laughs> Patay tayo dyan. Baka sa bungad ng Baguio City. Pinakaunang video ko doon sa YouTube channel ko, panoorin nyo po yon para makita nyo to. Dito rin po ako tumigil noon noong 2018. Kung maalala ko ang pangalan ng falls na yan, nung tinanong ko si kuya na nandito dati, ay Chumsang Falls. So ito naalala ko lang kaya tumigil ulit ako dito.
Fully vaccinated.
Yes.
Tingin po yung ano. Okay.
Sige po.
Sige. Yan ang papakita mo.
So, vaccination card yung hinahanap nga sa Baguio. Dapat fully vaccinated ka. Pero hindi naman tayo magtatagal sa Baguio. Dadaan lang tayo bale. Pass through lang talaga yan. Ah, grabe. Huh. Nanunuot ang lamig. <laughs> Morning sa ano po, La Union.
La Union, mapanandangay.
Babanji ko Nueva Ecija. Alright guys, so sa mga magpapass through sa Baguio, halimbawa dadaan lang kayo katulad ko, Marcos Highway nang galing, dito kayo magpaparehistro. Napakalamig, Kuya Eddie.
Exit the roundabout onto Benguet Highway.
Daming bantay dito, napakaraming bantay ng mga pulis, nagkalat.
Vizcaya Road for 32 kilometers.
Eto, <laughs> ang tarik niyan. <laughs> Lagi ako napipeke dyan eh. <laughs> Ganda naman nun. <laughs> Ang ganda ng Chica Babes yun ah.
Alright, akyatan na to. Ito guys, papuntang highest point, itong part na to. Yan. Sinisip ko tuloy kung pwede tayong dumaan dyan or dediretso na tayo dito sa papuntang Ambuklao. So dalawang options natin. Dito na papuntang Atok Benguet. Let's go. Pero kukonekta pa rin naman to dun sa daan papuntang Ambuklao. Pwede natin daanan yung Ambuklao Dam mamaya rin kasi dun din naman tayo dadaan guys eh. Sundan lang natin tong pick up. Time check nga pala natin, 7:25 ng umaga. Napakaaga pa. So far dito sa may bandang Atok wala naman checkpoint. Sa time na to ha, baka mamaya may magtatanong na naman kayo tungkol dun sa okay na ba, pwede mo na ba mamasyal. Mahirap po sagutin yan, yung ganong klaseng tanong, napaka vague. Dahil hindi natin alam yung sitwasyon sa isang lugar, napaka unpredictable kasi. Mamaya-maya ay magla-lockdown, mamaya okay na ulit, tapos mamaya magla-lockdown ulit. So mahirap po sagutin yung ganong tanong. <laughs> Ang masasabi ko lang, ngayon po ay September 20, ano ba yun? 23? 24. Sunday po ngayon. So far wala naman. Ah, grabe. Huh, ang lamig. Huh. Ah. Wow. Forever young. I wanna be forever young. Forever. Forever young. Ang galing mag-drive nung ano ha. Naka-orange na Hilux. Ganda ng pacing niya. Hindi nagbabago. Nice. Ba't parang pababa na tayo? Parang mali tong dinadaanan natin ha. Te, sana po ba to? Atok pa rin? Tataka lang ako, ba't pababa na tayo? <laughs> Grabe niya si ate, naglalakad lang dito. Seryoso ba yan? Bangin na yan. Ang dulas pa naman yan, may lumot-lumot. Sa bagay, taga rito siya eh. Alam niya yan. <laughs> Pinoproblema ko pa siya. <laughs> Problemahin ko paano ako makakaligtas dito. <laughs> Anyway guys, alright. Diretso na natin to. <laughs> Sabi naman ni ate, we're on the right track.
Wow! Incredible! This road is incredible! Holy moly! Ito yung mga nakakatakot dito eh, yung mga basang daan. May mga sa gilid-gilid kasi ng bundok, merong mga bukal. O minsan nilulumot na yung nadadaanan niya. Ito, nadadaanan ng tubig, madalas yun. Ba tayo pwedeng mananghalian? Mananghalian na agad eh, no? Wala pang breakfast eh. Saan tayo pwedeng kumain dito? Eh, katapos lang natin mag-breakfast. Tindi nun, arroz caldo ah. Pinaluwangan itong mga kalsada rito. Parang mas lumapad na kaysa nung last time na dumaan ako rito.
Pacing namin dito 50 hanggang 60. At saka yung mga barrier dito sa gilid, pinataasan din yan. Dati hindi ganyan ang itsura yan eh. Bagay, ilang taon na rin yun, 3 taon na. <laughs> Huh, tapos dito sa unahan guys, tong likuan na to. Eto, tinigilan ko to nun eh, nung unang punta ko dito. Eto, tong part na to. At binibidyohan ko pa nga yung daan na dinaanan natin <laughs> mula dito. Wow. Grabe yun, pati sa tuktok ng bundok na yun, may mga bahay pa, may mga communities. Ang tagtag. Oh. Ay, Diyos mio, garapon. Ang daming truck niyan, 3. 2. Maybe we can sneak in a little bit. Okay. Wow. Ah, ito maganda dito, pinapalapat nila yung daan. Galing, galing. Alright, a marker 7400. And we are finally here. Itong bundok na to, napakataas. Tingnan niyo ah. <laughs> Diba? Kung lalagyan nila ng daan doon sa taas, yan na yung highest point malamang. So didiretso natin to, pupunta na ng Buguias. So Buguias tayo, tapos bababa tayo papuntang Kabayan, Benguet. Itong bundok pala na to, ito yung Mount Timbac. Itong napakataas na bundok na to. Yan, Timbac.
Oh. Alright guys, so ito na yung famous na view deck dito sa second highest point dito sa Atok Benguet. Wow! <laughs> 3 hours mula dun sa Agoo, La Union. Kasama na yung stopover natin, yung pagkain natin hanggang dito sa highest point. So sa Baguio naman, medyo mabilis lang tayo dun, bali dumaan lang tayo. Pero syempre kumain pa tayo kanina dun sa may bandang akyatan pa. So medyo natagalan ng konti. Siguro kung dire-diretso tayo na biyahe, siguro aabot lang yan ng 2 hours. Fog. Humahalik na sa bundok. <laughs> Diyan tayo pupunta sa bundok na to guys. Yan, yan na yung part ng highest point pero papunta dun. Punta pa dun. Elevation 7,968 feet above sea level po yan. Dito yan sa Tinoc.